Dapat ba naka-short?
So yun guys, magandang magandang umaga sa ating lahat. Dahil umaga dito ngayon, dahil magandang umaga. <laughs> So yun, nandito kami ngayon sa Bintulagan Uno. Yan, Sitio Bintulagan Uno. Punta kami ngayon sa San Rafael Cave. Ito. Yay, nandito na ako. <laughs> So for a while, panoorin niyo muna ang aking intro. Whoosh! So yon, for the meantime, dahil tapos na rin yung intro ko. Puntahan namin yung president ng kuweba, ng guides for informations ngayon. Kasama ko na ulit sila. Naglalakad sila. Yun, nagreklamo na agad sila dito pa lang. Dapat daw.
Nag-short.
Yun, nag-short.
Malamang kaya ba yung puntahan?
Yan, nagreklamo na.
Ito, siyempre.
Dito na kami. Eh, ang pangit mo. Tapos yun guys, tapos na rin. At nakakuha kami ng informations. So next namin is, hintayin na lang namin yung guide para makaalis na kami. So yun. Hintayin nyo na lang na makapunta kami doon. Sa inyo, saglit lang. Sa amin, matagal-tagal to. Papunta na kami doon. See you sa kuweba.
Let's go!
Bye-bye!
Hop, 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 hop. Hindi yan. Next song.
Tapos yun, nagbiyahe na kami papunta dito. Ano lang naman yon, short trip lang naman. Ngayon, 400 meters ang lakad.
Di ba tayo?
Lalakarin. 200 meters
kami. Mga ano lang. Mga 20 minutes lakad namin.
Mabagal maglakad eh. Tapos yun, 200 na patag lang, 200 meters din na bundok.
Eh,
Kasama na namin ang guides.
Pang ano pala, pangatlo.
So yun, kita-kita na lang tayo sa entrance. Tapos ito na muna ang continuous ng ating konting montage.
Kaya mo.
So yun, short trek daw. Hanip na short trek yan, oh. <laughs> Taas-taas. Kailangan mo nebulizer. <laughs> So yun, nandito na kami sa kuweba after a short trek na matarek.
Kailangan ko na.
Sabi daw patag yung 200 lahat. <laughs> Lahat puro pakyat. So yun. Pasok na kami. Mag-gear up muna kami. Nasuot muna kami ng
Ito lang ah.
mga helmet.
Abusit ka talaga ni.
Arat na!
Arat na. Oo, super
Naka-gear up na kami. Ready na kami pumasok ng kuweba. So, ayon sa president ng tour guides, itong kuweba na to is na-discover ng mga aso noong 1943. Mali. Ang lalim mo. Hindi makita. Tapos, after ma-discover ng mga ngaso
Super dilim po kasi. You know naman. Mga aso?
ng mangyan, siya ay ginawang minahan. Parang ginawa siyang minahan. Pagkatapos nun, kinukuha dito yung mga tae ng paniki. Dinadala sa Negros para gawing pataba ng mga sugarcane. Yan. Tapos after mga 90s, mga ganon, tinigil siya dahil may isang part dito sa chamber na gumuho. Kaya after nun, natigil yung pagpasok dito sa kuweba. Tapos nasimulan ulit magpasok dito na libre. Pero may guide na. After nun, mga July 21, 2016, siya ay na recognize as a tourist spot. Tapos ngayon ay ginawa ng parang nilista na nila na may bayad itong lugar na to. So yun, nung simula nun, marami na siyang tourist. <clears throat> Marami ng tourist na ganyan-ganyan. Tapos pumasok ang pandemic, yun ulit. Naubos ulit ang mga tourist niyan. Hagya na ulit. Pinasarado ng pandemic. Ngayon hagya na ulit magkaroon ng mga tourist. So yun lang for your <laughs> informations. So yun, meron dito na tubig siya pero nagpo-form. Tawag siya ay stalagmite, stalagmite.
Ayan, siya yun, oh. Yung bato rin.
Ayan. Ah, gigo na.
Huwag ko muna magapak.
Elemers.
So yan, may tubig kami dinaanan. Putik. Mas malalim pa to kung umulan talaga ng malakas kagabi. Nag-ilaw yung bato, astig.
Wala na, basa na yung ano ko.
Kaya yung basura ko po.
Okay na?
Yung basura ko.
Akala ko palaka. I hate palaka na
<laughs> Gusto niyo may thrill ha? Nasaan na yung ngiti niyo no?
Mama.
Ano masasabi niyo sa thrill adventure ko?
Nakakatakot na
Tumaba ka dyan. Rinig mo na yung falls. Ito na yung falls. Pwede naman yan. <laughs> So ito na yung falls.
Pwede po magbaba.
Oo. Gusto mo magpa-picture dyan, ah?
Tapos pagkatapos nun, nalimutan kong videohan yung tinatawag nilang rice terraces. Pero ang tawag talaga sa kanya is Rimstone Dam. Ito siya. So yun lang dahil nalimutan ko lang. Ito na susunod sa video na to.
Parang yung tobacco ko. Kaya
Oh?
Sabi ni ate kanina yung cake na pugad daw.
Ah.
Ibon. Sa ibon.
Ah, ibon!
Ano, kunan, gano'n. Madam? Saan ba? Bawasan mo kami ginawa.
Wow.
For context, hindi pa po ito yung pinakang bat chambers. Hindi namin pinuntahan yun dahil pinagbabawal na munang puntahan.
Uy, nakakaano, parang.
Tapos topic na rin nangyari mo. Ito na kanina yung iba
Ganda oh. No?
Kaya ba ang dami oh? Yan.
So yun guys, itatry daw natin na walang ilaw. Patay ilaw.
Yung flashlight nyo.
Yan na.
Uy, wait lang.
Hindi yan, yan lang.
Ano ba ganun?
Yun.
Oo.
Yun guys, dilim.
Liwanag pa nga cellphone niya.
Ay.
Oh, wow.
<laughs>
Wait lang, Beng. Palangit na, Beng. Sobrang dilim.
This is us during the caving.
Yes, and we are so happy.
Enjoy?
No. Yes.
Ikaw, Kate, enjoy mo? Tingin naman sa camera.
Ano?
Tingin naman sa camera.
After that na experience namin kung gaano kadilim sa cave, umakyat na kami at yun na. Ito na yung palabas na ulit. Nag-picture taking, tapos nun, gear out, then done. Wala. Tapos.
<laughs> So yun, nakalabas na kami ng kuweba. So ito na muna ang last namin na punta dito dahil ayaw nila, nakapagod daw. So see you next kung may documentary ulit o kaya vlog. See you next na ganun. <laughs> Babush! Wow!